Arigatou. Pupunta tayo ngayon sa sa bahay ko. Medyo pinag-isipan ko to. Ngayong aking last day dito sa Japan, pinag-isipan ko kung kailangan ko ba talagang daanan ba? Kailangan ko ba talagang pakita na naman sa inyo? Kailangan ko na naman baga talaga na maramdaman na naman yung ano, yung pagka-miss sa buhay ko nun. Mga ganun. Pero sabi ko, bakit hindi? Uh, ano ba? Wala, basta gusto ko lang makita. Pakialam niyo.
Ayun, so gusto ko lang balikan ng konting tanaw ang aking life noon sa araw-araw. Mula sa aming eskwelahan, papunta ng bahay. So doon ako nang gagaling, eh wala na mga dahon. Ah, uh, ino na yan, ginupitan na ang mga sanga. Dahil sa papalapit na, no, winter. Okay. So yung portion na yon, yung may dilaw na yon, tapat ng uh, Lawson, doon tayo kakaliwa mamaya pauwi sa bahay. Pero silipin pa muli natin ng isa pang beses ang aking school. At dito naman sa kabila. Dito na tayo. Yun ang school ko, di ba? Yung uh, child care, yung nursery school, yung second floor. Nasaan na yun? Yun. Yan. So dyan tayo nagtrabaho ng, uh, kailan ba? Since two thousand fifteen. Doon sa maliit na school tayo nagsimula eh. Noong two thousand eleven. So lumipat na ako dyan. Or isa may-ari. So pabalik, palipat-lipat na ako dyan. Or ang tawag doon, salitan. And then pag uuwi ako, dito ako dumadaan. Dito. Ready na kayo? Tara. Dito tayo. Para makita niyo itong isang pagkaganda-gandang place dito. Na merong chapel, pero ang sabi nila for weddings lang. Yan yung hotel. So pwede akong dumaan doon. Usually dito ako, sa kabilang ito. Ayan. Dito tayo.
Uulan, so may dala tayong payong. Dito, ninety-nine percent. Pag sinabing uulan, uulan. Kaya magdala ka na. Ayan na. Wisit. Diba, doon ako nag naglalakad. Ipinapasyal ko kayo, inilalakad ko kayo. Kapag may bagyo, may ulan, doon sa tabing ilog na yun. Diba? Shit. Ah, ah. Ah, ah. Ah. Oh, mataas na. Ah. Taas. Malakas na, malakas na. Tago na ulit tayo. Shit, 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 shit. Shit, shit! At bago sumapit ang tabing ilog na yon, malalampasan na natin ang bahay. Ang mga ginagawa dito, mga buildings, oh, di ba para mga ano, para mga presento, para mga gifts. Ayan. So, ito yung park na dinadaanan ko pag doon tayo lumabas, yun yung church. Yun yung chapel pala. Yun. So pag doon tayo dadaan, dito tayo lumalampas. Okay, pasukin muna natin ang park. Diyan ako malimit mag-emote. Pag nalulungkot, pag may problema, pag may mga kinikwento sa inyo. And gaya ng sabi ko sa inyo, ang mga park dito, lalo na yung mga nasa kalagitnaan ng mga parang barangay, puro ano, puro sand. Yung iba naman, may mga sandboxes talaga para sa paglalaro ng mga bata. Bahagi yan ng kanilang kultura. Bahagi yan ng Japan, buhay Japan. Wala pa mga gintong dahon. Sayang. And then, dito rin namin dinadala yung mga ano, yung mga bata. Maraming koen kami pinagdadala ng mga bata kasi pinapasyal yung mga estudyante namin. Yung three years old hanggang six years old. Pati yung mga baby. Diba? Na uh, pinapasyal namin sa mga park tuwing alas onse kainitan. So, talaga iniikot namin sila sa mga park. So marami kami mga pinupuntahang parks. Minsan dito.
Ayan na, malapit na tayo. Ayan na. Diyan ako dumadaan, di ba? Sa uh, pag pag tinatamad ako dumaan sa harap, dito ako dumadaan sa likod. Ayan. Parang walang nagbago. Ay, nako. Alam niyo kung bakit medyo emotional ako? Kasi two thousand seventeen ako lumipat dito. Ang Robatology ay ginawa ko ng, ng Pebrero. And then, parang eksaktong isang buwan lumipat ako dito. So halos lahat, halos ninety-nine percent ng vlogs ko, ito yung lokasyon, yung maliit kong kwarto, yung maliit kong green na sofa, yung araw-araw kong pag... Mm. Ah! Ganda, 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 ganda. Ah! Sarap tong isang to. Teka. Pakilala muna natin ating mga drinks. Ako, tambak ang ating mga drinks. Ang dami nating, uh, how do you say this? Leftover drinks. Sa isang anggulo, kadali-dali. Sa isang banda, napakahirap na very easy lang to answer with a no or a yes. Etong sitwasyon ko, ng pag-uwi, daming sanga-sanga, daming dapat ikonsidera. Inay will always be the priority. Inay will always be my top priority. Ay. Ayan. Tagal ko nakasama nito.
Nangin?
使ったね、そういや。
Emotional si Kuya kasi ang tagal niya nakasama yan. <laughs> Set na yan.
Ay!
Yung sopa ko. Yung sopa ko mamimiss ko. Ang tagal ko nakasama ng sopa na yun. Simula na lumipat ako dito, kasama ko na siya. Kaya ano talaga, yung nakakalungkot. May mga bagay na ayaw mong bitawan, ayaw mong itapon, pero wala kang magagawa. Hindi ko man siya pwedeng bitbitin papuntang Pilipinas. Ay. Diba? So bahagi siya ng aking pagiging, ng kalahati ko. Ng social media, Robert. Alam niyo yun? So dito talaga yun, naaabot ko yung mga kayo sa buong mundo. Mula sa maliit na kwarto ko dyan. Iba. So medyo, hindi, hindi ko pinapangarap na balikan pa yan or umupa ulit dyan. Who knows? Pero yung, yung talagang gusto ko maulit muli na eksaktong dyan ulit. Hindi. Gusto ko lang siyang maramdaman muli na nandito ako. Imagine nakabalik ako. Soli-soli ng visa. Lalayas-layas. Tapos, hindi ko inisip na mababalik pa ako. Pero yung pinilit kong bumalik at eto, tayo ngayon nakabalik. Ayun. So, na tayo sa harap. May lalabas sa likod bahay. Ayan. Uh, tsa. Asan na yun? Yung lagi kong pinagsasampayan, second floor, yung, yung terasa. May nakatira na. May nakasampay na. Andiyan na raw sila. Ay, ohayo gozaimasu. Ohayo. Wala na talaga. Iba na. Yung ano dito, parang barong-barong. Ayan oh. Ano na, apartment na.
So yun. Paalam, house. At least napuntahan ulit kita. So ngayon ay uh, meron pa tayong ilang oras. Merong bilhin si Ira na kailangan natin bilhin shoes. So kung magkulang man ako, hindi ko na bibili yung shoes ko. Siya na lang bibili natin. Kasi napakabait naman sa akin. Mahirapan ako kung wala si Ira sa Pilipinas. Na si Buknoy din, tanong ko anong gusto niya. Kung anong tsokolate, kung ano. Si Jenny rin. Pareho sila gusto t-shirt. So naghanap ako kahapon, talagang wala. So sa mga paghahanap ng mga t-shirts na mga bongga dito sa Japan, ay huwag kayong pupunta ng ganitong panahon dahil talaga mga jacket at mga pangtaglamig, mga pang-winter na ang inyong madadatnan. So itinatago din nila yung mga t-shirts. May pailan-ilan pero wala ka na talaga masyadong ano, masyadong pagpipilian. Kalimitan nga ng mga t-shirts sa ka-display sa Uniqlo, mga plain colored lang. Plain black, plain gray, plain white. Mga ganun. So habol tayo. Baka may maisip pa tayo ilang kailangan ko na mahihirapan akong bilhin sa Pilipinas. Kagaya nga ng damit, t-shirt or polo shirt. So lalakad na tayo. Ay. Ganun talaga, ganun. Di mo pwedeng hawakan ang isang bagay habang buhay. May mga papalit, may mga mawawala, may mga iiwanan, may mga babalikan, may mga pupuntahan, at kung <laughs> anek-anek pa. That's life. Once again, ito ay journey. So, patuloy tayong maglakad, patuloy tayong magbago, patuloy tayong mag, mag-progress, patuloy tayong mag-move on, patuloy tayong mag-move forward, patuloy tayong mag panimulang muli. <laughs> Parang lagi ako nagsisimulang muli. <laughs> Bakit parang starting all over again na aking peg? Ay, nako. Nafe-feel niyo yun minsan? Parang lagi na lang nagsisimula. Ay, nako. Tara na, magsimula na tayong <laughs> mamili. Let's go. <laughs> Paalam, house. Bye-bye. Malay mo, matirhan ulit kita sa future, diba? Pero now, bye-bye muna.